Dito ko. Ay,
Anong unang sumakit?
ito, tapos namamanhid.
Nauna to ha, bago gumano na.
Opo, opo.
Okay. Ano bang ginawa nyo? Ano ba nangyari sa inyo? Nalaglag ba kayo? Nadulas kayo? Nasimplang sa bike? Sa motor?
Sa nung last year po na-slide ako, ito po yung simula nun, sumasakit na yung mga dito. Tapos namamanhid.
Anong naunang sumakit? Ito o dito?
Ito yung namamaga, yung na-slide ako. Tapos sumakit na yung
Pero bago ka na slide, meron na nan.
ito.
O yun, kasi magkaiba.
Opo.
Kaya ako kinaklaro, magkaiba kasi yan. Pag dito kasi, siyempre, pag masakit ang tuhod mo, maaaring mangawit lang din mga susunod na joint.
Mm.
Ito kasi, pag sumakit ang balakang mo, nagra-radiate yung tinatawag na sciatica, yung sciatic nerve. Kaya tinitrace natin para alam ko yung gagawin ko. Kasi kung dito, pupuruhan ko rito, konti lang doon. Pagka doon naman sa balakang, tatractionin ko pa kayo. Yun ang magkakaiba lang yan. Kasi dito kahit hindi ko na kayo tractionin kung talagang dito talaga nagkakaproblema.
Tsaka nahirapan din ako pag umaakyat. Masakit yung dito ko.
Hindi nga, meron nga kayong ano kasi. Meron na kayong issue ng pagdulas eh. Tumama yan.
Mm.
Opo.
Pero yun nga, sabi nyo, masakit na muna yon bago.
Opo.
No, I know. Gets ko na. Uso ko rito konti.
Akin na salamin.
Malaking bagay kasi yung matanong ko kayo na maayos.
Opo.
Meron kayong opera before? Wala?
Wala.
Okay, good.
Ano lang. Maintenance.
Anong mini-maintain nyo?
Ano, sa high blood at saka sa sugar.
High blood at sugar.
Opo.
Okay, alam nyo anong sagot doon sa high blood?
Mm.
Alam nyo anong sagot doon? Pera. <laughs> Hindi, papawis syempre.
Opo.
Normal lang yung walking-walking lang kayo sa umaga. Malaking bagay yun. Paggising nyo sa umaga, kahit papaano, makailang ikot lang kayo ron sa barangay. Kahit doon lang sa may mga pangalawang kanto, balik na kayo. Pag ano. Kasi pagka nagme-maintenance kayo, maaring sa mga susunod na mga taon,
Yun nga ang ano, eh.
sa internal organ naman.
Hmm.
Tsaka pag nasobran kayo sa gamot, nakaramdam tayo ng biglaang hilo, sakit ng sikmura, may mga side effect. Tayo kayo saglit. Tayo kayo saglit. Okay, higa kayong patagilid.
Yung kaliwang tuhod nga minsan mawawala ng lakas, eh, bigla-bigla na lang, oo, gumagano'n.
Nawala lakas. Hindi, na-twist yan eh. Madali lang yun.
Oo.
Madali lang yun. Ayusin lang na muna natin tong balakang nyo. Yung sa tuhod nyo, madali lang yan.
Oo.
Hindi naman na namamaga eh, di ba?
Ay, hindi.
Hindi naman.
Bigla na lang nawawala ng lakas pag natutukod nyo.
Oo, minsan.
Eh, may twisted niyan. Kumbaga, may naiipit dyan na ligaments.
Mm. Wala sa puwesto.
Relax lang. Okay, kabilang side. Yan. Relax lang. Okay, tihaya kayo. Tihaya, tihaya mo na. Yan, tsaka ko pipitikin yung tuhod nyo. Yan yung liit ng sampaan nyo.
Yun nga lang napansin ko eh.
Ah, napansin nyo na to?
Kahapon.
Oo. Mm.
Ay, oo nga, no?
Yan, oo.
Mahaba to.
Ayan na, dito ko, hindi ko iangat, oh. Ayan, oh. Mm.
Ito mahaba?
Oo, ayan, oh, tingnan mo. Mm.
Ay, yun nga. Kasi pag naglakad ako, iba eh.
Nangyayari yan kasi katagalan, di ba, siyempre, may masakit dito nyo.
Opo.
Tuhod nyo pa, nagsabay pa. Gumaganyan kayo minsan.
Yung parang pag naglakad ako, parang hinihila ko.
Parang kaladkad, pag ganun.
Opo, opo.
Ayan na yan, bumabaon dito. Pero madali lang naman hatake yan.
Hindi na pantay.
Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, sir.
Oo.
O, yan, ha. Hindi ko yan, ano.
Oo nga. Oo nga, hindi nga pantay.
Mm. Talagang halos isang daliri, eh. Hmm? Eh, isang daliri, isang yung ganito.
Isang pulgada.
Pero siyempre, pag nagkakaroon kayo ng sakit sa balakang, tapos matagal na ba yan, mami?
2 years na po, nung July.
O, kita mo, 2 taon na pala.
Mm.
Siyempre, dumanas tayo ng mga minsan, hindi tayo makaupo, makatayo, paglalakad, masakit talaga.
Opo.
Mag-aalalay tayo hanggang sa kumigewang tayo maglakad, lulubog. Oh.
Oo nga. <laughs> Ano na, oh.
Oh.
Ay na. Ah.
Ayun, oh.
Ano na. Kanina, ang laki ng diferensya eh.
Kanina <laughs> Oh, di ba? Konting hatak lang. Oh. Dapa kayo. Pero siyempre si Mami nararamdaman niya na yan. Kumbaga, hinahatak niya raw yung, di ba, Mami?
Opo.
Kinakaladkad niya yung paa niya. Ibig sabihin, may masakit talaga. Pag may
Parang,
Oo, kasi
masakit kayo talaga, asahan niyo na na mangyayari at mangyayari yung ganun.
tuwing umaga, tinataas ko nga yung paa niyan eh. Kasi masakit.
Sa tulong naming mga ganito, sa tulong namin mga nag-a-align, kahit pa paano nakakabalik sila.
Oo. Mm.
Maniwala kayo sa hindi, mangyayari na talaga yan. Na ibabalik yan.
Mamaya, pipitikin ko yung tuhod nyo. Okay. Diyan ko lang yan eh. Marami pa. Pitikin ko muna yung tuhod nyo. Di ba namamaga rin yan?
Noon po.
Ilagan nyo muna. Sakit, hindi. Okay naman pala. Okay naman pala. Kala ko namamaga pa eh. Diyan ka lang ha. Roy, traction natin.
Taas ko yung balakang.
Yan, nag-inject yun. Okay, relax na. Inhale. Exhale.
Tsaka nagbe-vertigo din ako.
Ayan, kasama na yan. Tapos mama. Kulang na lang yan, mamasasin mo yun.
Last week, nag-ano ako.
Natanggal din yung vertigo nyo niyan sa traction. Tanggal. Tayo kayo, mami. Ganito lang magiging exercise nyo. Tayo. 1, 2. Kabila. Yan lang. Upo kayo. Ganyan lang, ha? Roy, pahingin pang tao. Hindi na, hindi. Meron nang matira dyan, pero hindi na.
May konti nga siya. Dito wala na.
May matira dyan, konti na lang. Tapos, 3 to 4 days wash out na yan.
Basta araw-araw paggising nyo,
Pag may binubuhat ako, masakit eh.
ibig sabihin nun, naputukan na kayo ng disc. Kaya kailangan mag-iingat kayo sa pagbubuhat nyo. Huwag yung sobrang bigat. Kasi, nandito na to eh. Inaalay lang namin pero yung disc hindi ko na maibabalik sa dating sukat yun. Ito yung mga disc na binabanggit ko.
Mm.
Naaalay lang namin yung mga ano, facet joint. Pero yung pagkasira nito, hindi ko na naibabalik yan.
Bibili lugar ng pintuan?
Okay? O, tayo. Ulit. Nga, lakasan mo ulit. One. Kabila. Two. O, kita mo, wala masakit. O, lakad. O, check.
Dahan-dahan.
Oo. Ano?
Okay na po.
Okay na ha? Oh. Sabi nyo, akala nyo, ubra kayo sa akin ha?